Ahem, ahem. Tell me na isa kang masokista without telling me na isa kang masokista kapag addicted ka sa paglalaro nitong <laughs> Anime Adventures. At nandito tayo ulit ngayon.
You know what time it is?
It's time para sa isang madugong grind. Marami tayong kailangan i-grind para sa evolution ng mga bagong unit. Kaya wala nang aring king-king. Umpisaan agad natin to. Tara! What is happening, guys? Ang goal natin ngayon is ma-evolve si Konan, si Naruto at si Sasuke. Para magawa natin yon, kailangan natin pagdaanan ang madugong grind. Dito sa Legend Stage, Rain Village, Stage one, two, three, one fifty nitong green scroll, one fifty nitong blue scroll, one fifty nitong red scroll. Eh, yeah. Pero, meron ako na-discover. Hindi ko napansin to last time. Try natin sa Legend. Saan ba tayo? Dito pala muna tayo sa stage two mag-grind ngayon. So, select natin. Hindi ko pinansin to nung nakaraan. Pero, pwede na tayo mag-matchmake. Automatic maghahanap siya ng kalaro natin nung makakasama.
Nice job, team.
Try natin. Find match. Ayan. Match found. Ang bilis. Kahanap agad tayo ng kalaro natin. Ayan. Apat tayo, matic. Ang bilis nila. Nandito na agad sila. Oh. So goods, diba? Kasi itong mga legend stage, usually mahirap to. At mahirap din maghanap ng makakasamang players dito. Ngayon, mas pinaganda na yung matchmaking. Mas madali na. Mas makunat nga lang yung kalaban. Umpisa pa lang, one hundred sixty-nine K, two hundred K yung buhay ng kalaban. Pag mas madaming players kasi dito, mas makunat yung kalaban. Mahina sa flame element yung kalaban dito, kaya guts yung gamit natin. At kaya pala may dala tayong Naruto unit. Dala natin si Konan at Sasuke kasi kung makikita nyo to sa lower left corner. Pag may dala tayong unit galing sa bagong update, sa Naruto update, may dagdag sa percent, may dagdag sa reward. So forty percent ngayon kasi dalawa lang yung dala natin, si Konan at Sasuke. twenty percent bawat isa kasi. Try natin i-on yung effects. I-on natin yung effects. Bro, kung gusto nyo sumabog yung mga cellphone at P C nyo, i-on nyo lang yung effects. Wave twenty na, last wave. Ay, yung ito yung isa sa mga robot.
Stupid.
Isa sa mga robot ni Pain. On natin effects para sumabog siya. Yes, let's go! Pitong ninja scroll. Easy lang kasi may kasama tayo. Ay, umalis na sila. Ayaw nila mag-retry. Kung gusto nila mag-replay sana, pwede namin i-replay lang yun. Homura, equip natin. Dahil sa stage three naman tayo. Rain Village, stage three, find match. Naganap pa. Ayun, ang bilis lang maghanap ng matchmake. Uy, nauna tayo. Yung oras, wala pa sila. Ayun na, lumabas na. Where na kayo, guys? Saan na kayo?
Hello?
Ayun, kakarating lang. Ano na, <laughs> ayaw tayo bigyan ng cash. Hindi kayo naka-escape wave. Nagkanda gulo-gulo na dahil ang tagal nila nag-loading. Pero so far, kinakaya. Kinakaya.
Di na kaya, let's go! Dito pala sa Legend Stage three naman, kailangan ng Storm at Dark Element. Kaya Homura yung dala natin. Yung mga Naruto units pala, itong si Konan, Sasuke. Yung mga bagong Naruto units, times two yung damage nila dito sa map na to. Uy, spoiler! May Sasuke dito. May Naruto dito, Six Tails. Ay, magkakaroon din tayo niyan. <laughs> Sige nga, on nga natin effects. Ano yung tsura ng skill na itong Sasuke? Ayun na, umatake. Wow, arrow shower. Nice. Hindi, sabog-sabog. Ayun oh. What? Wave twenty na guys. Sino tong boss dito? Basta robot to na yan eh. <laughs>
What what is I don't know what is.
Patay. Ang bilis. Ninja Scroll Wood, thirteen na piraso. <laughs> No, nagalisan na naman sila. Ayaw nila mag-replay. Woo! Grabe. I'm super duper grinding. <laughs> Nasa kainitan ako ng pag-grind. And so far, yung red scroll ninety-eight, yung blue scroll ninety-nine, at yung green scroll eighty-nine. Tigwa one fifty niyan yung kailangan natin. Kaya grind super. Ay, oo nga pala. Yung mga takedowns nito, mga to, kailangan din natin. Dapat tinanggal na lang nila tong takedowns na to eh. Ang dami na nating iniisip, meron pang takedowns. May nagbebenta pala dito ng libro. Eto, bumili ako kanina. Bili tayo. Bili, bili, bili. Sa National Bookstore. Ubus na. Ubus na yung libro. Tapos yung libro pala na yon, yung pwede natin gamitin para makapag-summon dito sa event banner na to. May mga units din na po pwede makuha, oh. Pero ambot kung ano na namang anime yan. Pero guys, eto na. Kumpleto na natin lahat ng kailangan nating ninja scroll. Pwede na natin sila evolve. Si Konan plus thirty-five percent attack, Paper Servant Dance Explosion. May pasabog na si Konan. Common Paper Angel. Sunod si Sasuke. Sasuke Eternal plus forty percent attack. Susanoo Arrow Inferno Style. Susanoo Flame Control. Ang daming aring king king pero evolve na natin to. Sasuke Eternal. At si Naruto. Eto walang aring king king. Naruto Six Tails lang talaga yung nakalagay. Let's go! Maganda kaya yung mga nakuha nilang stats. Si Konan, uy, S damage, S S P A, negative A range. Okay, Sasuke, eto maganda, lahat S. Si Naruto, doon ako nalungkot, Naruto. Okay, eto na. Etong trait na to, yung pinaka-exciting at the same time, <laughs> masakit sa damdamin. <laughs> Si Naruto, lagyan natin to, reroll. No. Pagdurusa. Ay. Godspeed. Uy. Masaya na ako dyan. Reroll token kay Sasuke. Superior three. I don't know. Si Konan. Ito na siguro yung unique. Adept. Sniper. So far, magaganda yung trait na nakuha natin. At eto na nga sila, si Naruto, Sasuke, si Konan nandun sa likod. Tingnan na natin kung gaano katindi itong evolved form na itong tatlong to.
Here we go.
Una muna, si Konan Baby. <laughs> Konan Baby. So, ayan yung skill niya ulit, mga papel-papel, nakita na natin yan. Pero yung stat niya ngayon, dahil evolved na siya, level one hundred, wala pang upgrade, eight thousand damage, six point four attack speed, thirty-one range. Malakas na siya kahit wala pang upgrade.
Nakita na natin yung skill na yan. Pero tingnan natin, one last isa pa. <laughs> One last isa pa. So upgrade na natin. Origami Skewer. Tama ba yung missile na papel? Yes, yun nga guys. Next upgrade, Shikigami Dance. Yung, yun, tornado na puro papel. Yung attack niya, cone A O E. At napakalaki ng range, lalo pa naka-sniper trait. forty-two <laughs> range. Hindi pa to max upgrade, pwede pa natin upgrade. six, seven. Oh my god, ang lakas, grabe. Ito yung bagong skill nung na-evolve natin siya. Paper Servant Dance Explosion. Yo, hindi pa siya max upgrade. Sana yung Paper Dance Explosion? Uy, may sabog na. Yun, yung tornadong papel, sumasabog na. Yo, astig. Pwede pa natin upgrade. Last na yata to. Upgrade? Yup, upgrade nine, max upgrade na. Ooh, grabe. one forty-seven K damage. five point five attack speed, fifty-three range. Napakalaki ng range. Abot na dun sa kabilang eskinita. <laughs> Abot na sa kabilang barangay yung range. Meta heal unit ba to? I don't know. Pero siya ang pinakabagong heal unit, di ba? And I guess that's it na para dito kay Conan. Dahil ang sunod, Sasuke. Mas tumindi na guys. Hindi lang dilat na dilat. Pulang-pula pa yung mata. So yung skill niya pa rin, Amaterasu. Ito yung stat niya, level one hundred. Evolved Sasuke, four thousand three hundred damage, six point four attack speed, twenty-five range. At may burn to guys. May burn. Okay, upgrade na natin. one. At may skill na nga pala. Susanoo Crush, yung half Susanoo. Yung isang brasong Susanoo. Ayun. Upgrade natin for Susanoo Arrow. Oh, man. Ito yung nakita natin kanina. Yes, sir. Pero hindi pa siya Arrow Shower. Pero ayan nga yung skill niya. Susanoo Arrow. Tindi, tindi. Upgrade pa natin. six, seven. Ito na. Ito yata yung Arrow Shower. Inferno Style. Susanoo Flame Control. Upgrade eight. Let's go. Ayan na yun. Yo, ayan na. Oh my gulay. Tornado! Mekos-mekos na yan.
Tornado!
So upgrade pa natin. Upgrade nine. Yo, upgrade ten. Upgrade ten. Max upgrade na guys. At kay grabe naman, two hundred nine K damage, eight point two attack speed, forty range. Super lakas ni Sasuke. At may burn pa to. Kung gaano kalakas yung damage nito, ganun din kalakas yung burn damage. two hundred nine K damage. Yung burn nito, two hundred nine K din. Solid. Hybrid ba to? Or hindi? No, yun lang. Hindi yan natatamaan yung mga lumilipad na kalaban. But anyway, yan nga guys, yung Evolved Sasuke. Eto na ulit si Bida nagbabalik. Mas malakas, mas matindi. Six Tails Naruto. Ito yung stat niya. Wala pang upgrade. eleven thousand damage, three point seven attack speed, eighteen range. Bro, ang bilis umatak. At nag-iba na totally yung skill niya.
Pinagkakalimot na ni Naruto lahat. Naging pusang gala na.
Huh?
Upgrade three, bagong skill. Totally bago to, Chakra Volley. Binabalahan ng chakra. You know, ay kaya pala mabilis umatake to dahil naka Godspeed trait nga pala. Sige, upgrade pa natin. four, five, no, ito na. Tail Beast Bomb. Upgrade six. Grabe yan. Sabog yan. Sabog-sabog eh. Grabehan ka, Naruto. Okay, upgrade pa natin. seven, eight. Ay, yan na. Final skill niya. No, hindi din siya hybrid. Level one hundred. Max upgrade Naruto six Tails. three hundred sixty-six K damage, five point two attack speed, thirty-four range. Okay, lagay natin si Konan, tsaka si Sasuke. Max upgrade natin. Tapos, gawin natin buffer si Griffin. Sacrifice. Yon. Buffer Griffin activated. Ilan na damage nitong mga to? Si Konan, two hundred ninety-four K damage. Si Sasuke, four hundred eighteen K damage. Si Naruto, seven hundred thirty-three K damage. Sobrang lakas, grabe. So, ayun. Na-evolve na natin itong tatlong malulupit na sobrang lupit ng mga bagong units ngayong update nila. Ang crazy! Super! Sobrang lalakas ng unit na to, guys. Must have para sa akin. So ayun, maraming salamat sa panonood nyo. Kita-kita lang ulit tayo sa susunod na video. Ako ulit si Drahllewplayz, nagsasabing paalam sa inyo mga Robloxian. Bye-bye!